Yan, papasok na tayo sa trabaho mga kabululan. Siyempre, oras na ng trabaho na naman mga kabululan. Ayan, pakita ko sa inyo ang kalsada mga kabululan na dadaanan ko. Ayan, kabululan. Yan ang daanan mga kabululan. Ayan. Yan ang daanan mga kabululan. Yan ang dinadaanan ni Kabululan papunta sa trabaho. Ayan. Siyempre, ganun talaga ang buhay ng isang O F W. Gigising sa umaga. Pagising sa umaga, mag-aayos ng kanyang pagkain. Pagkatapos, habang mag-aayos ng pagkain, maliligo. Yan. Pagkatapos magbihis, tapos mag-ayos ng baon, tapos papasok na. Kaya ito, ito yung <coughs> yan, ito yung daanan po ni Kabululan papunta sa trabaho. Dahan-dahan lang siyempre pagpasok. Kailangan nating magdahan-dahan lang. Kasi hindi naman gaano kalayo yung papasukan ni Kabululan. Nandyan lang, malapit lang mga kabululan. Yan, yan yung mga daanan, yung bahay na nagtataasan, building na nagtataasan. Ganyan mga kabululan. Ganito lang ang buhay ng isang O F W dito sa Saudi Arabia. Kailangan makipagsapalaran dito sa Saudi Arabia. Siyempre, sa nangyayari sa atin sa Pilipinas ngayon, hindi na natin alam kung kailan pa. Bukod sa mga ghost project, nandyan pa yung ating mga politikong nag-aaway-away. Tapos nandyan pa yung hindi naman natin inaasahan, yung bagyo, ang daming nangyari, lindol. Kaya marami talagang mga kapwa kong katulad kong mga gustong mag-, magpunta sa abroad para makapagtrabaho, para makatulong sa pamilya. Kaya katulad ko, decide na lang na nandito sa Pilipinas. Kasi sa uh, nandito sa Saudi, kasi wala naman tayong aasahan sa gobyerno natin ngayon. Kasi si-, sila mismo-mismo, uh, matatapos na lang ang kanilang taon sa panilbihan, puro away, away. Hindi nila maisip yung kung paano paunlarin ang Pilipinas. Puro imbestiga, imbestiga, wala rin nangyayari. Kaya marami talagang magde-decide na pumunta na lang ng ibang bansa, makikipagsapalaran katulad ko. Kaya ito, ito tayo ngayon, nakikipagsapalaran dito sa Saudi Arabia para makatulong sa pamilya, makaahon din sa kahirapan. Kasi wala na talaga tayong aasahan sa Pilipinas, sa ating mga nandyan sa gobyerno, wala na. Wala tayong aasahan sa kanila. Yan yung totoo mga kabululan. Wala na tayong aasahan. Yan pala yung uh, dinadaanan natin, no? Mga hospital yan katabi. Kat- Malapit lang kami sa mga malalaking hospital. Yan yung may, may clinic, tapos yung Aya Hospital naman, tapos yung Al Habib Hospital. Palibutan kami ng hospital dito. Malapit na tayo sa trabaho. Yan. Yan naman yung isang establishment na sako. Yan. Kasi yung sako na yan, nandiyan ang gusto mo kung anong gusto mong bilhin. Mayroon yan. Ang mga gamit, mga tools para padala sa Pilipinas. Magaganda, mga original yung mga gamit dyan. Yan, yan, yan. Ayan, oh, sako. Sako yan. Yan naman yung malaking kan hospital, ang Al Habib. Doctor Suleiman Al Habib.
Yan, mga naglalakihang bahay. Hindi po sa akin yan. Sa kanila yan. Nakikitingin lang. Nakikidaan lang. Ayan, yung mga magandang bahay. Ay, nagagandahang bahay. Yan, malapit na tayo sa trabaho. Sa akin ang susi, kaya kailangan kasi magmaaga ako. Kasi nasa akin ang susi ng sasakyan na restaurant. Ayan yung, yan yung aming kuan, restaurant. The California Burger. The California Burger. Yan. Yan. Oof. Ayan. Pahinga muna tayo siyempre, mga kabululan, sa pag ganyan ang buhay ng isang O F W. Dito muna tayo kay medyo pahangin-hangin konti kasi mainit ka. <sighs> Yan. Yan.
Init. Ayan. Kumusta, kumusta, kumusta kayo mga kabululan? Ang inyong kabululan sa Saudi Arabia, Jose Ibanez Channel, ang nag-iisang kabululan dito sa Saudi Arabia. Ayan. Kumusta, kumusta, kumusta kayo? Kumusta ang mga kapwa ko O F W saan man sulok ng mundo? Ayan. Sa mga Bisaya, maayong buntag sa inyo. Kumusta mo dira sa inyo? Grabe ang nahitabo sa Cebu. Ah, katong unang nagligad dito mumpod sa amon sa Masbate. Pero karaos na rin ang Masbate. Kahit pa paano nakamove on na konti. Ngayon, ang Cebu grabe talaga. Kawawa talaga. Yun talaga ang hindi inaasahan pangyayari. Kaka, kakalungkot na pangyayari sa nangyari sa Cebu. Pero kahit sino, hindi naman ginusto ang pangyayari na yan. Kaya yan, panalangin na lang talaga. At sana sa mga kapwa, mga politiko dyan, mga politikong mga naglalakihan, sa mga nasyonal, tulo, sana kumilos naman kayo at tulungan nyo naman ang Cebu sa inyo nakasalalay kasi kayo ang nasa gobyerno. Puntahan nyo naman at kung ano ang maitutulong ninyo. Yan, yan lang po ang masasabi na kabululan. Yan, hanggang dito na lang mga kabululan, ang inyong kabululan sa Saudi Arabia, Jose Ibanez Channel. Bye-bye!